Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Jennifer Quimno. At pwede niyo rin po akong tawagin sa ngalang Jenny. Ngayon po ay tatalakayin natin ang isang napakahalagang aspekto ng pagtuturo, ang paghahanda ng pagsusulit batay sa performance. Ano nga po ba ang pagsusulit? Bilang mga guro, mahalaga na ang mga pagsusulit na ating ibinibigay ay hindi lamang sumusukat sa kaalaman ng mga mag-aaral, kundi sa kanilang kakayahang ipakita ang natutunan sa pamamagitan ng tunay na pagganap o performance. Para naman sa mga guro at kapwa ko magiging guro sa hinaharap, mahalaga rin ang pagsusulit. Ito'y nagbibigay tugon kung naging mabisa ba ang pagtuturo, angkop ba ang mga aralin sa aking mga estudyante, at alin nga ba ang mga kasanayan na dapat bigyang diin, at alin nga ba ang kailangang ituro muli. Sa ating aralin ngayon, alamin natin kung paano makakapaghanda ng isang pagsusulit na hindi lamang batay sa tradisyonal na pagsagot sa mga tanong, kundi nakatuon din ito sa kung paano natin masusukat ang aktwal na kasanayan ng mga mag-aaral sa mga sitwasyong kahalintulad ng totoong buhay. Ano nga ba ang pagsusulit batay sa performance? Ang pagsusulit batay sa performance ay isang uri ng pagsusulit kung saan sinusukat ang kakayahan ng mga mag-aaral sa paggawa ng mga gawain na may kaugnayan sa mga aralin. Halimbawa, sa halip na simpleng higit isa ang pamimilian o multiple choice na tanong, maaaring hilingin sa mga mag-aaral na gumawa ng sanaysay o essay, proyekto, magdaos ng performance o presentasyon tulad ng tula, kanta at iba pa. O kaya naman ay gumawa ng mga eksperimentasyon. Ang layunin ng pagsusulit na ito ay hindi lamang upang malaman kung ano ang mga kanilang nalalaman, kundi kung paano rin nila ito ginagamit sa aktwal na sitwasyon. Ngayon ay dumako na tayo sa mga hakbang sa paghahanda ng pagsusulit batay sa performance. Una, tiyakin ang layunin ng pagsusulit. Una, kailangang malinaw sa atin bilang guro ang layunin ng pagsusulit. Ano ba ang nais nating sukatin? Halimbawa, nais ba nating malaman kung gaano kahusay ang isang mag-aaral sa paglutas ng mga problema? O gusto ba nating malaman o makita kung paano sila o kung paano nila sinasabuhay ang kanilang mga natutunan sa aktwal na gawain? Pangalawa, Tukuyin ang kakayahan o kasanayan na susukatin. Ang mga kakayahan o susukatin sa pagsusulit ay dapat tumutugon sa mga behavioral objectives o layuning panggawain o pangkagawian. Halimbawa, kung ang layunin ng iyong aralin ay makabuo ng isang malikhaing solusyon, dapat ang pagsusulit ay naglalayon na masukat ang creativity o pagkamalikhain ng mga estudyante. Pangatlo, pagbuo ng isang rubrik o pamantayan sa pagmamarka. Upang maging patas at tumpak ang mga pagsusuri sa mga gawaing performance, mahalaga ang paghahanda ng rubrik. Ito ay nagsisilbing gabay upang makita kung paano matutugunan ng estudyante ang bawat aspekto ng proyekto o gawain. Dapat ay malinaw rin ang ating mga materyales, criteria tulad ng kalidad ng rubriko. Pang-apat, pagbibigay ng sapat na panuto at gawain. Mahalaga ang ating panuto na kailangan nitong maging simple, malinaw at dapat ay naiintindihan nating mga estudyante. Tiyakin din ng mga mag-aaral ay may sapat na oras at kagamitan upang makagawa ng kanilang proyekto ng tama at malinaw, maayos at mahalaga. Ang pagsusulit batay sa performance ay nagbibigay diin at nagbibigay daan sa mga mag-aaral na ipakita ang kanilang pagkatao sa paraang mas makatotohanan at kapaki-pakinabang. Sa halip na pagsusulit na pangkaalaman lamang, binibigyan sila ng pagkakataong maipakita ang kanilang natutunan sa aktwal na konteksto. Bilang mga guro, tungkulin natin na ihanda ang mga estudyante o mag-aaral hindi lang sa pagsusulit, kundi pati sa mga pagsubok ng totoong buhay. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. At sana'y makatulong ang ating talakayan sa inyong paghahanda ng mga pagsusulit para sa inyong mga estudyante.